Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Ang pinagpalang Sabado ng umaga. Purihin ang Panginoon sa umagang ito. Hallelujah. We praise you, Jesus. We glorify your name, Lord. You're worthy to be praised, O God. Bago tayo mag-umpisa, tayo po'y umawit sa Panginoon. Alayin natin siya ng papuri't pagsamba sa araw po na ito. Yes. Yes, Lord. Who am I that the highest would welcome me? I was lost, but He brought me His love for me. Oh, His love for me. Oh, the Son sets free. Oh, it's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Free at last that He runs, my grace runs deep. While I was an slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Oh, the Son sets free. Oh, it's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. I am who you say I am. Oh, the Son sets free. Oh, it's free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. Yes, Lord, in your Father's house. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Yes, Lord.
You are Son set us free. We are free indeed because we are a child of God. We are the child of God. Hallelujah. Jesus, Lord, we praise you. We glorify your name today. Salamat po, Panginoon, sa katiyakan, Panginoon, that in my Father's house are many mansions. Meron kaming lugar dyan sa kalangitan, Panginoon, na Lord, na nakaabang, naka-reserve sa iyong mga anak, Panginoon Diyos. So magandang salamat po, Lord, that in my Father's house there are many rooms, there are many mansions. And you are preparing, Lord, a place for me to dwell there because I am the child of God. Yes, I am the child of God. Hallelujah. I am chosen, not forsaken. I am all you say I am. You are for me, not against me. I am all you say I am. I am all you say I am. I am all you say I am. Yes, Lord. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, Lord. Ayan. Pinagpalang umaga na sa bawat isa. Good morning na po sa bawat isa, no? Sarap po umawit sa ating pong Panginoon. So without further ado, tayo po ay magpatuloy sa ating pong topic ngayong umaga about ano ba ang spiritual na pakikipaglaban. Sabi po sa Ephesians chapter 6 verse 12, "For we not wrestle against flesh and blood, but against the ruler, against the authorities, against the cosmic power over this present darkness, against spiritual forces of evil in heavenly places." Tagalog po, sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan na di nakikita, na naghahari sa sanlibutang sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual ng kasamaan sa kalangitan. Purihin na po ang pagkabasa ng kanyang dakilang salita. So ano ba ang spiritual na pakikipaglaban at tinatawag natin the spiritual warfare, no? Tanda natin na meron po tayong spiritual warfare. Kaya po yung concept po nito, ano ba yung principalities in power?
O sinabi pong principalities and power refer to ranks of demonic forces operating in spiritual realms. These terms describe the organized hierarchy of evil opposing God's kingdom. These forces are understood not as an equal to God but as created being under His sovereign rule, even in their rebellion. Christ's victory at the cross disarmed this power, and through union with Christ, believers share in His triumph while they still wage war against the saints. Their defeat is certain. And the believers stand firm by grace through faith, clothed in the armor of God. Napakaganda po mga kapatid, no? Na tayo po ay nagtagumpay na. Meron tayong mga spiritual warfare, no? Meron pong demonic forces operating in spiritual realms. Ngunit ito po ay kontrolado na ng ating pong Panginoon. Ito pong maganda, no, mga kapatid. So ano po ba ang puntos natin? Jesus wages war against the demonic forces. Alam natin na si Satan ay isa din po siya na create, no? He is a created being. Hindi siya supreme. Isa lang po ang supreme, ang ating pong Panginoon, no? Ngunit dahil sa rebellion, dahil sa pride ni Satan, no? Gusto niyang higitan ng Panginoon, ngunit hindi ito nangyari. Kaya nga ganoon na lamang yung kanyang pagsusumikap na labanan yung mga anak ng Diyos. Kaya nga, Jesus wages war against the demonic forces. Ang maganda po dito mga kapatid, si Jesus ang nakikipaglaban sa mga demonic forces sa spiritual or heavenly realms. Ano pa yung number 2? Demonic forces will not give up without a fight. Tanda natin na ang demonic forces, meron din po yung mga arsenal, no? May mga weapon na ginagamit din po yan. Tanda natin mga kapatid, sila po ay naghasik, no, ng kasamaan, kadiliman. Gusto niyang i-confuse, lalo na po yung mga anak ng Diyos.
At hindi po yan magi-give up. Patuloy yan. Pero mayroon po tayong assurance, mga kapatid, that the Lord Jesus Christ Himself, He is waging war against the demonic forces. No? So number 3, God provides armor for offense and defense. Yung armory of God, yung sa Ephesians chapter 6, di ba? Yung God's armor, mga kapatid, yung anim, no? So, doon tayo ay pre-prepare ng Panginoon. Offensive and defensive. Di ba? Kumbaga, wala nang puwang ang dyablo. Wala na siyang chance na manalo. Kasi meron tayong defense and offense. No? In-equip tayo ng Panginoon. Alam natin na meron tayong spiritual warfare na hindi natin nakikita. Gaya po ng ating pong nabanggit, no? Na sapagkat ang ating pakipaglaban ay hindi laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, yung principalities, power, na di nakikita at naghahari ito sa sanlibutan. No? Ito yung mga cosmic power over the present darkness against spiritual forces of evil in heavenly places. Kaya mahalaga na isuot natin yung baluti ng ating pong Panginoon. The full armor of God. So, paano natin i-apply, mga kapatid? As an application, number 1, participate and never forget that we are in a battle. Tanda natin na tayo po ay naka-engage, no, sa pakikipaglaban. The moment na tayo po ay na-born again, nagkaroon na po ng pagre-rebelde or pagnanasa si Satanas na tayo muli ay kanyang makuha. Kasi dati kasi, kasakasama natin si Satanas, di ba? Nung hindi pa tayo nakakilala sa Panginoon, nung bulag pa tayo sa katotohanan, si Satan yung nagmamanipula sa buhay natin. Kaya nga puro kadiliman yung ating naranasan sa buhay, no? Puro kalbaryo, no? Kasi siya ang author ng buhay natin, si Satanas. Pero during the time na tayo po ay nagdesisyon na tanggapin ang ating pong Panginoon bilang tagapagligtas, Lord and Savior sa ating pong buhay, nagkaroon na po ng war, no? Tayo na po yung primary target ni Satan.
Para bagang hindi siya pumayag na magrebelde tayo sa kanya, no? Hindi tayo kumampi sa kanya. Dati minority, ngayon po majority na tayo sa Panginoon. Ganun po minsan, ganun po madalas nangyayari, no? Para pong fraternity yan eh. 'Di ba? Kapag kumalas ka sa kanilang samahan, ihahuntingin ka. 'Di ba? Kasi gusto mo na magbagong buhay. Ganun din po sa ating pong mga kababayan. No, ganun din po yan. Yung parang diyan sa bundok, no? Yung mga rebelde, no? <clears throat> Pero po nung sila po ay gusto na magbalik loob sa gobyerno, sila po ay hinahunting na ng dati nilang mga kasamahan. Ganoon din po tayo dito sa spiritual realm, spiritual na pakipagbaka. Gusto ulit ni Satanas na tayo po ay mabawi niya. Pero hindi na po papayag ating pong Panginoon na tayo muli ay kanyang mabawi. Kaya nga pinaglaban niya tayo, even to the point of death. Ibinigay niya ang kanyang buong buhay para ikaw at ako ay maligtas. Ganun po kabuti, no, ang Panginoon po sa buhay po natin. Hindi niya tayo pinabayaan na mapariwara, no? Manatili doon sa kuta ng kaaway. Tayo po ay inahon ng Panginoon from darkness into His marvelous light. Napaganda po ng plano ng Panginoon sa buhay po natin. Kaya nga, huwag natin kaligtaan na tayo po ay naka-engage sa battlefield. Kaya ang lesson nito ay tayo po ay isuot natin ang full armor of God. Maging handa po tayo. Huwag tayo magpakampante. Dahil ang kalaban natin hindi natin nakikita. It is spiritual battle. Hindi ito physical battle. Spiritual battle. Puwersa ng kadiliman. So number 2, put on the full armor of God to fight and defend. Gaya po ng aking sinabi, no? Kailangan isuot natin yung baluti, yung armory ng ating pong Panginoon para meron tayong depensa at opensa sa laban. Ano po itong mga ito? Number 1 dyan, Word of God, prayer, meditation. Di ba? Yun po yung mga pangdepensa natin sa kaaway.
So number 3, pray relentlessly for God's advancing army. Kaya napahalaga po yung prayer intercessory, no? Na habang yung mga <clears throat> tao, yung mga anak ng Diyos, nag-share ng gospel, nag-i-evangelize for the advancing of the kingdom of God, meron po mga kapatid natin na nanalangin sa atin, nag-i-intercede sa atin. Kasi may laban to eh. Kasi meron po tayong battle along the way. Diba? Marami po hindi natin nakikita. Kaya mahalaga po na clothe ourselves with prayer. Diba? Para meron tayong panlaban kay Satan. Pray relentlessly for God's advancing army. Ito po ang maganda, ang very comforting na sabi ni Jesus, sasamahan niya tayo till the end of the earth. Ito po yung very comforting, no? Na hindi niya tayo iiwanan sa kalagitnaan ng laban, hindi niya tayo pababayaan sa kalagitnaan ng laban, sasamahan niya tayo till the end of the age. Very comforting, no? Na hindi natin kayang labanan mag-isa. Kailangan natin ang presensya at sovereign power ng ating pong Panginoon sa buhay natin. Salamat po sa Panginoon dahil patuloy tayong ginaguide. Nagiging aware na tayo ngayon. Dati kasi wala tayong alam eh. Wala tayong pakialam eh. Ignorance, no? Ngayon po, tinutulungan tayo ng Panginoon, ginaguide tayo ng Panginoon, paano magtagumpay sa mga labanang ito. Tanda natin na ang kalaban natin ay spiritual, espiritu ng kadiliman. Walang ibang gawin kundi sirain, dakitin, iligaw ang mga kaluluwa, dalhin sa kuta ni Satanas. Ngunit hindi po nagtagumpay. Hindi po pumayag ang ating pong Panginoong Hesus sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, tayo po ay nagtagumpay. Wow! That's the good news, mga kapatid. So as a question to consider, are you participating in our Lord's battle by advancing the gospel of the kingdom? Marami na po mga Kristiyano na handang ibuwis ang buhay para lamang Palaganapin yung Great Commission. Ang Great Commission ng Panginoon, hindi po yan nahihinto. Until now, sa panahon natin. Siya po ay nagtutuloy-tuloy until sa takdang panahon ng pagdating natin pong Panginoon. Gusto ng Lord na lahat ng bansa, lahat ng mga ethnic groups, makasumpong ng kanyang salita, makarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan, makarinig ng gospel. At gusto niya lahat ng tao maligtas. Kaya nga, gano'n na lamang yung admonition ng Panginoon sa atin. Tayo po ang gagamitin ng Panginoon as a God's army na magpapalaganap, mag-a-advance ng kingdom ng Panginoon, magpipreach ng gospel throughout the world. Kaya kung hindi pa kayo nagpa-participate, kung hindi ka pa nag-i-involve sa mga gawain ng Panginoon sa larangan ng advancing the kingdom of Jesus Christ here on earth, it's time, mga kapatid, na tayo po ay mag-decide. Pag-pray natin, kung talagang tinawag ka ng Panginoon sa evangelism, tinawag ka ng Panginoon sa mission, si Lord naman ang magko-confirm sa iyo. He will provide everything. Kasi gusto ng Panginoon, lahat ng tao makasumpong ng karunungan, lahat ng tao maahon sa kadiliman, lahat ng tao mabawi kay Satan, at lahat ng tao ay maging tagumpay sa lahat ng buhay. Because Jesus is Lord sa ating pong mga buhay. Si Jesus ay nagtagumpay na 2,000 years ago. Satan is already defeated. Kaya ang kailangan lang natin magdesisyon na maging parte, kasangkapan ng Panginoon for the advancing of His kingdom here on earth. Salamat po sa Panginoon. Isa tayo doon. Kaakibat tayo ng Panginoon. Kaya nga ginagamit natin yung mga social media, this platform, para lahat ng tao makarinig, no? Makarinig po ng salita ng Panginoon through this platform. Matulungan natin sila. Ma-wake up. Magising po sila sa katotohanan, mga kapatid. Sabi po ni Hosea, people perish due to lack of knowledge. Marami mga tao napapahamak dahil sa kasalatan, kakulangan, at sa kaalaman. It's time to move on, mga kapatid.
Hallelujah. Salamat po mga kapatid sa oras na ito. Pagpalain tayo ng Panginoon sa buong maghapon. Samahan po tayo ng Panginoon sa lahat nating gagawin. Lord, marami pong salamat sa iyong salita ngayong umaga. Lord, nagkaroon kami ng comfort sa aming pong kaluluwa, Panginoon. Na doon may mga battle dito sa paligid, hindi namin nakikita. Pero ikaw po, you are sovereign. You are sovereign, Lord. Lahat ng bagay, ikaw po may control. Salamat po, Panginoon. Dalangin ko po sa umagang ito, samahan kami sa Santong Espiritu. Lahat ng aming gagawin, maging produktibo. Lahat ng aming gagawin, Panginoon, maging positibo. At higit sa lahat, Lord, ilayo mo kami anumang plano at gawa ng kaaway. Spare us, Lord, from any plans and scheme of the devil, O God, sa araw na ito. We bless your name, Lord. At alalahanin mo din po ang aming mga kapatid ngayon na nakakaranas, Panginoon, ng mga karamdaman. Meron po silang mga matinding karamdaman sa araw na ito, Lord. Hipuin niyo po ang kanila pong mga puso at ipadaloy ang kagalingan nagmumula sa iyo. Marami pong salamat, Lord, na you are on the rescue, Lord, sa lahat ng bagay na nangyayari sa iyong mga anak. Pinupuri ka namin, pinasalamatan. Salamat, Lord. All the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. God bless po. To God be all the glory.